Welcome to Pinocchio's Garden. Ang aming mga kapo ay naghahalo ng panlagay para kontra sa insekto.
Stiamo preparando frullato, oh, shakerato.
Yan. Ano yan? Mga pinatuyong dahon at may panghalo sila. Kaya walang amoy para sa aming organic na gulay. Che stai facendo?
Frullato, shake, shake.
Sto problema. Shake? Che tipo di shake?
Frutta.
Purple.
Abbiamo preso zucchine, pere,
Poi?
Ciurilli,
Sorelli.
peperoni, pomodoro e patate.
So, ayan.
Abbiamo messo tutto qua dentro e stiamo shakerando.
Bravo.
Gira, gira, gira.
E dopo ci prendiamo un bel frullato.
Questo è capolavoro loro.
Vedi che colore è?
È purple o blu, azzurro.
Come puffi.
<laughs>
Colore dei puffi.
Verde azzurro. Ayan, ang kanilang trabaho. Habang yung isa doon ay busy na. Ako, tapos ko nang damuhan ito. So, nagdamo ako kanina. So, naghalo. Yung isa nagbumba ng ibang gulay namin doon. Tapos ako yung nagdamo, pero may nagawa na ako kanina. Then, continuous sila. Sila yung tagahalo. Tagahalo yan. Ito yung ginagawa namin, oh. Yung mga damo-damo.
Linda?
Yan. Ginigiling yan namin. Pinapatuyo, tapos ginigiling. Hinahaluan ng pampataba. Yan yung pampataba namin. So, pinapatuyo, ginigiling. Tapos, yun ang binubuhos namin doon sa, ano, sa gulay. Ito naman, so, yan. Yung powder. Tinutunaw nila. Tapos, yun yung bobombahin sa, ano yun namin.
Ma fanno schifo proprio.
Yan yung aming organic. Walang gamot. At syempre may naani siya na piras. So, yun yung inani yung piras. Ito yung bulaklak ng zucchini. Yung piras po, yun. Hitik sa bunga. Ano, yan yung aming yung peras. Pero hindi pa lahat yan ay pwedeng kainin. Medyo hilaw pa.
Però Francesco, quello è chi tiene proprio grande a livello aziendale, capito?
Yan yung update ng aming Pinocchio's Garden for now.
No, piccolo orticello mio
Ayan. Itong pajulini ang tawag, green peas. Ay, hindi pala. Baguio beans. May bulaklak na yan. So, mga after 1 month, meron na kaming Baguio beans. Hanggang lahat. Isang pila lang Baguio beans doon. Tapos, meron na rin kaming repolyo. Ito yung repolyo namin. Handa na siya. Pwede na yung anihin. Ayan. So, ito pa yung natitira namin ng springtime. Ito naman, yung ibang klase ng repolyo. Leash. At yan yung zucchini. So, mayroon na rin kaming zucchini. Yung zucchini namin may malaki na. Pwede na siya. Ayan o. So, ito yung zucchini na tinatawag. Yan. Yung bulaklak, kapag mayroon na siyang ganitong, kapag mayroon na siyang gulay na ganito, yung bulaklak niyan, hindi namin tinatanggal para mag-continuous ng paglaki ng zucchini. Pero, kapag halimbawa po, ganito lang siya, walang pruta, walang gulay, mga ganyan, oh. Bulaklak lang yan, so wala siyang gulay. Pwede yang tanggalin pag lumalaki-laki ng konti ang bulaklak. Pero pag ito, ayan, mayroon siyang gulay, hindi siya pwedeng tanggalin para lumaki. Kapag tinanggal mo yung bulaklak, hindi lalaki yung gulay. Ayan, tapos yung talong. Ayan pa lahat. Tapos, yung ubas. Ay, update kayo sa ubas. Ito yung ubas na hitik-hitik na hitik-hitik sa bunga. Makakagawa kami ng wine. So, ito yung klase ng ubas na red. Ginagawa siya, matamis na ubas to. Ito yung ginagawang red wine. Na matamis. Yan siya karami. Hitik na hitik na hitik siya sa bunga. Hanggang doon. Yan. At syempre yan yung kamatis. Ito yung ibang klase ng kamatis. Mababa lang siya. Sampulan namin kayo. Meron na siyang bunga. Ayan.
So, may bunga na rin itong kamatis namin. Dito. Dito. Pero meron pa kami doon sa baba. So, yun. So, that's it. Aming update ng gulay. Yung kamatis. So, may bunga. So, ito na unang mamunga. At syempre, ito naman yung siling haba. So, sa sunod pwede na. Ayan, oh. Pwede na. Syempre, may bulaklak kami. At yung ang aming amo, say bye-bye! Ciao, Pinocchio! Ang aming amo ng Pinocchio. So, see you next video. And maligayang pagsasaka. Bye! Ay.
See you next time. Bye bye.
For the next video of our Pinocchio's Garden.
Garden.